Alam mo ba na kahit tahimik ang paligid, gumagalaw pa rin ang lupa sa ilalim ng paa mo? At alam mo ba na pwedeng magkaroon ng lindol kahit saan, kahit anong oras, kahit sa mga lugar na hindi mo inaakala? Ngayon, pag-uusapan natin ang nakakagulat, kapaki-pakinabang, at mind-blowing na facts tungkol sa lindol. Kaya humanda ka dahil may mga bagay dito na literal na yayanig sa isip mo. Alam mo ba ang crust ng Earth ay parang malaking jigsaw puzzle na binubuo ng tectonic plates? Ang mga plato na ito ay laging gumagalaw, sobrang bagal nga lang, ilang sentimetro kada taon. Pero minsan, nagkakabanggaan o nagsislide sila sa isa't isa. Dahil sa friction, naiipit sila at hindi makagalaw. Hanggang sa biglang ma-release ang sobrang naipong pressure. At doon nangyayari ang lindol. Ang nangyayari minsan ilang segundo lang. Pero kaya nitong baguhin ang anyo ng lupa, magpalit ng coastline. At kahit pa konting-konti lang, mapaikli ang tagal ng isang araw. Alam mo ba ang pinakamalakas na lindol na naitala ay nangyari sa bansang Chile noong nineteen sixty? May lakas na magnitude nine point five. Grabe, di ba? Dahil dito, nagkaroon ng malalaking tsunami na umabot pa hanggang Japan at Pilipinas. Sabi nga ng ibang siyentipiko, posibleng magkaroon ng lindol na magnitude ten. Pero kailangan nito ang fault line na mas mahaba pa sa kaya ng Earth's crust. Kaya masasabi nating napakabihira, halos imposible. Pero scientifically, posibleng-posible sa malayong teorya. Nakakagulat pero totoo. May mahigit one hundred thousand na lindol sa buong mundo bawat taon. Pero karamihan sobrang hina na hindi natin nararamdaman. Taon-taon, five hundred thousand na lindol ang naitatala ng instruments. one hundred thousand ang nararamdaman ng tao. Pero ilan lang ang nagdudulot ng pinsala. Ibig sabihin, habang nanonood ka ng video na to, may lindol sa ibang bahagi ng mundo. Every single moment.
Alam mo ba ang Pilipinas ay nakapwesto sa Pacific Ring of Fire? Isa sa mga pinakaaktibong earthquake zones sa buong mundo. Kaya normal sa atin ang pagkakaroon ng daan-daang lindol bawat taon. Malakas man o mahina. Ilan sa pinakamalalakas na lindol sa kasaysayan natin. Noong nineteen ninety Luzon Earthquake, magnitude seven point eight. twenty thirteen Bohol Earthquake, magnitude seven point two. Marami itong binago, mga gusali, lupa, kabuhayan, at pati kasaysayan ng mga lugar. May mga kwento na kapag may paparating na lindol, parang inakakaramdam daw ang mga hayop. Ayon sa mga scientist, posible nga na nakakakita sila ng maliliit na vibrations, pagbabago sa lupa, pagbabago sa electrical signals sa environment. Kaya minsan bago ang lindol, may asong nakakawala at kahol ng kahol. May ibon na biglang nagliliparan. May isda na biglang nagwawala sa tubig. Hindi pa one hundred percent proven. Pero marami ang naniniwala na baka ito ang natural warning system ng kalikasan. Alam mo ba kaya ng lindol na literal na magtaas, magpababa, o maglipat ng malaking bahagi ng lupa? Noong two thousand eight Sichuan earthquake sa China, tumaas ang ilang bahagi ng lupa ng ilang metro. May mga lindol din na nakapagpatras o nakapagpausod ng coastline ng hanggang eight meters. Isipin mo yon, parang buong barangay na inurong ng ilang metro sa isang iglap. At mas nakakagulat, malalakas na lindol kahit konti lang ay kayang baguhin ang rotation ng Earth. Grabe, di ba? Para safe tayo. Duck, cover, and hold. Umiwas sa bintana. Kung nasa labas, lumayo sa gusali. Kung nasa sasakyan, huminto sa safe area. Huwag gamitin ang elevator. Laging may emergency kit. Ang pagiging handa ang pinakamabisa nating sandata. At ngayon, alam mo na, ang lindol ay mas madalas, mas malakas, at mas kahanga-hanga kaysa sa iniisip ng karamihan. Ang mundo ay laging gumagalaw, nagbabago, at pinapaalala sa atin kung gaano ito kalakas at kamisteryoso. Kung may natutunan ka sa video na ito, don't forget to like, share, and subscribe para sa mas marami pang Did You Know content.